Hello, hello everyone! At dahil nga first sahod ko ngayon sa YouTube, ay gusto kong pasayahin ang aking pamilya, kaya ngayon ay binilhan ko ang aking kapatid ng tablet. Una muna ay sabi ko sa aking mama na wag muna sabihin sa kapatid kong lalaki na meron din siyang tablet. Kaya ngayon ay una nilang binigyan itong babae kong kapatid dahil ipaprank namin itong aming lalaking kapatid. So ayun guys, parang nalulungkot na siya dito. At kung mapapansin nyo, ayan siya, parang naiisip niya na bakit ako wala, yung kapatid ko meron. So ayan, binuklat niya, akala niya meron pa dun sa ilalim. Baka daw sakaling meron din siya.
Kawawa naman. Anak, hindi yan iyo. At yan ay papel lang, anak.
Tingnan natin. Okay.
Ang ganda na yung pangkon. Ano?
Tutoy!
Tutoy, may isa pa.
Tutoy, may isa pa, Tutoy! Alo! Tutoy, may isa pa, Tutoy!
Binibigay na po natin kay MJ ang laruan.
Laro.
Ito po ay tinatawag nilang Barbie doll!
At ayun nga, naibigay na yung tablet sa aking kapatid na lalaki at sobrang saya niya. Kitang-kita sa kanyang mukha ang kasiyahan, guys. Ayan, binubuksan na niya at gusto niyang makita yung itsura. Actually guys, ay mas maliit yung kanya dahil bata pa naman siya at itong kapatid ko na babae naman ay nag-high school na, pwede na siyang gamitin niya sa school yung kanyang tablet. Sobrang saya para din sa akin dahil nakikita kong masaya ang aking mga kapatid sa aking binigay sa kanila. Nakakataba ng puso dahil nakakapagbigay ka ng kasiyahan sa iyong pamilya. Yun guys ay kahit na simpleng bagay ay nakakapagpasaya sa aking puso at nakakatulong ako sa kanila. Makita ko lang masaya ang aking mga kapatid, ang aking pamilya ay masaya na rin ako guys. So ayun, kaya more blessing pa tayo guys at pray at ma-achieve natin ang ating lahat ng pangarap sa buhay. At nagpapasalamat ako sa aking mga subscribers, viewers at sa mga hindi nag-i-skip ng ads sa aking video. Maraming marami pong salamat dahil nakakatulong kayo sa akin at napapalaki ko yung aking AdSense sa YouTube para makasahod ako guys. Maraming marami pong salamat. Sana po ay hindi ninyo i-skip yung mga ads para po mayroon pa akong sahod next na sahod. So ayun guys, maraming marami pong salamat ulit at sa mga bago po na aking mga manonood, sana po ay mag-subscribe po kayo sa aking channel at ayun lang po.
Sobrang thankful po ako dahil kahit papaano ay may nanonood sa aking mga video. At sa mga hindi po nakakaalam ng aking YouTube channel, ayan po yung YouTube channel, ilalagay ko dyan sa taas. At ayun, meron na tayong 4,110 subscribers sa YouTube at magha-half million na po tayo ng views. Unang-una ay nagpapasalamat ako kay Lord dahil unti-unti ko nang natutupad ang aking mga pangarap. So ayan, nabibili ko na yung aking mga gusto. At ayun guys, sana'y huwag kayong magsawa na sumubaybay sa mga video.
Wala naman.
Picture ninyo mag-ina, oh.
Okay. Kasi bawal tutoy dali sa school.
Iyon ang bilin ng, <laughs> yun ang bilin tutoy ng ate.
Kaya na rin daw, nagdadalhin niya na.
Thank you daw ate. Sabi ng mga kapatid mo, walang pagsidla ng kaligayahan.
Tatlo ang camera.
Pati na, may picture kami ni Tutoy.